Dilo, ako sila. Nagko naman siya. Lagi na siya may kuan. O, di na siya matumba. Kapanguli. Nabot. Ano niya? Mas maganda pag ano? Oo, para pwede mo pala, oh, para pwede mo palagyan ng ano, unahan.
Kasi nadadaanan kasi. Ulo kaayo.
Kanina gagmay, dili na doon.
Pagita na.
Ayos na.
Ano te?
May tambal na pa
Ha?
Kapay ko tayo.
Hello.
Ano te?
Or na? Interest wala pa ito dito. Hiling na. Wala sa gita. Nagpaana ko sa simod kay para mag kuan mo muyab.
Huh?
Sa ingon mo dahil siya dahil.
Congrats dong, nana kay uyab dong. Nakita na mo imong uyab dong.
Baba pa.
Tatakbo ka ba?
Takbo sa... Wala eh, wala ni.
Uy!
Ako.
Parang ka tatakbong ano?
Yak! Mayroon kang mga sugat, may mga tabugi ka na.
Sigangi, maligod.
Wow!
Uh, arm wrestling, kung kapil ko ba?
Hindi mo uyab yung magangi, bebe. Kung kasi makadaog mo, mo yung ani mo.
Da.
Happy Mansari!
Dong, basig maminyo na kagahat dong.
Pero damage umiiyak na.
Nyo, uy.
May dag mga buros!
Ah.
Mayon pa gani.
<laughs>
Eh, dininang ka!
Halamay unta mang ano siya. Alaga na na siya.
Buhay ko yung bata. Sige. Tayo na.
Ayan, tahong ang ulam. Dahil no karne muna ngayon.
Ay, sorry.
Ah, may suka.
Namukadkad. Pero ngayon dito, ganito na siya. Mm.
So,
Ito naman. Ayaw mo tao?
paborito niya yung tahong.
Sa'yo.
Ano ba? Nakuha mo na yung sinumar? Ano problema mo?
Yan yung nag-vision ng daddy mo.
Happy birthday nga pala kay Gwen ko, ma'am. Wala akong picture pala kay Gwen. Magsana pa.
Happy birthday, Ma!
Birthday, Gwen!
Happy birthday, Gwen!
Jonathan, happy birthday!
Happy birthday ko, may og naong.
Ano na riya? Income amo ka.
Oh, Jesus! Oh, Jesus!
Dra ta.
Ayan, taste test. Ay, ito na may pork.
Ha?
Nanay pork ano.
Nanay pork?
Sigulang ba
Hmm, magalit na naman si Abby. Okay lang. Huwag mo na ipakita sa video. Ay, manangit lang ko. Abi. <laughs> Abi, kakain ako ng pork. Okay ra?
Sabi.
Ha?
Puso man pod na.
Kakain tayo ng puso ni Tirada Badi.
Chicken ang bawal sa imo.
Ha?
Chicken.
Anong bawal mo ko? Wala'y bawal sa ako. Wag lang ano. Si Teresa naman.
Kaya sa imo kuan.
Kung nagka-allergy kasi ako after the vax siya eh, the vaccine.
Bugas-bugas.
Let's eat the puso ng saging ala pati. Ha? Pati ala puso. Ang nagbigay nito ay si Tirada Badi. Tapos ang gumawa nito ay nagmamayari ng puso niya. Uh, si J Ford Vlog. Amoy pa lang. <laughs> Charot lang kung kumakain. Para kay Jack.
Yan ka.
Mm. I like it. Very nutritious siya because it's puso ng saging.
Kaon ta, Ibi ba?
Though may konting, konting pork. But majority of the ingredients is alata kay ano eh.
Puso. Alat siya?
Parat kaayo.
Oo.
Uh,
What do?
parat kaayo pero okay ra.
Parat man gid kaayo.
Lami sa may, may kasama ng toothpick.
<laughs> Oo kan.
Gikupsan ako ba rin gidaganan ako gasin kay nag-inom ba ami ladan ba na di ang asin mapawala ba na
Namo ko yung gilain dito kay akong ikuan kanang ikuan nako sa kuan ba? Crispy fry i-try na ko.
Lamig ibig.
Hmm, request kasi ni Abi ang tahong.
Ay sa Bernice ba magbilo-bilo ta?
Ulam dito, Jay! Do!
Dagko naman tanan sa imong naong, Madam Brenda. Yeah. Kulang pa nga eh. Yung, yung, lumiit yung ilong ko kaya i-emphasize ko pa siya. Yan na tayo. Ha? Hmm? Tere, tere.
Ulam dito. Buwa kay...
Lami na.
Kaya ginagaya nyo. Mga staff ba?
Kami isa.
Nang.
Saka ulam.
Ale mo dere!
Wala ko
Ako bawal ako dyan.
Hala!
Chorizo ba?
Nangita na Foreman Doll, magbuhos na daw mo. Nag-day up po ako, si Jupeta po ang nandun sa adorasyon.
Sa man eh, tinapulan man nga pagkaluto sa longganisa ah.
Magtiya pa naman niya.
Chorizo.
Ha?
Chorizo.
Ay, chorizo?
Madam, wala na ba kayo ni Kano? Never ko siyang sinagot kahit gusto niya, ayaw ko talaga.
Mamete?
Guys, huwag kayong malungkot kung wala na sila, ni, ay wala, kung may ibang jowa na si Kano. Dapat maging masaya kasi kayo yung jowa niya, kamukha ko rin. <laughs> Charot lang. Tumot
Advantage lang kay naan siya ko ano.
Aan sa taler.
Pero gwapo siya ha.
Bayot, isa lang kami ng mata, tsaka maganda lang yung labi ko.
Ay, pag-react.
Kasing turobebang mo.
Charas.
Sa For you?
Marami?
Ako lang ni bating oy, napagkuan-kuan, tuna. Ito nilagyan tuna lami kayo.
Ako, ako ang dala. Isa na ka ba?
Si?
Sabi ko diyan na, iyo bang gikuan na.
Ay, gigyag daw.
Hello? Asa ka maliga?
Pag-adto mo dito ah.
Ha? Ha?
Ay! Wag na ko dito ah. Mga puti. Yawa bayo. Ano ba? Resulta yan ng kaka-chops mo, barakuda na maga bunganga mo.
Totoo yun?
Sabi, bakit ka sa mga innocent ka mag-comment, no?
Mm.
Wala, dandan na.
One thing I've learned pagdating sa social media, oh. Kagaya ng sa P B B, sabi ni May, ni Maymay, di ba?
Nga sige magkuhan nga itugtong na po ko.
Sinong big four mo? Papasukin niyo muna ako sa loob, di ba? Kasi kayo-kayo lang nakakaalam kung sino daw yung ano yun. Iba yung nakikita niyo sa harap ng camera. Yung sagwa daw. Black daw yun.
Ano ba?
Ayan, ganyan lang. Pag may nagsabi sa akin, ang pangit na naman, okay lang yung pangit, di ko na binablock yun. Pero yung may nag-comment kanina, you're so annoying, nakaka-bad trip. Block da yun. Ano naman yun?
Ano mananaw man?
Ikaw. Kaya ito ni Mary Ann Mayasay Tingbapi.
Anong Gcash mo? Eh, ada yun.
Ako ang Philippine.
Karon ni nga live.
Mak.
Opo, ngayon po. Hmm. One thing I've learned is be, be polite. Opo. Mm.
Ikaw lang bulan?
Ano yung sa mga? Ano ba?
Ulam.
Kuan mo bugasan.
Doctor Leo, parang ano siya? Pimple dryer.
Ah.
Ma'am siguro.